Pwede kong mai share ang mga naranasan ko or naramdaman ko about uh, upgrading and downgrading. Yun, what's up mga ka-D N L O G S? Good morning! Kumusta ang mga buhay-buhay? <laughs> Ayan, pauwi tayo mga lods. Um, galing tayong trabaho, Alabang. Uwi ulit tayong Q C. Yes. Ayan, wala lang. This morning, <laughs> for today's videos, pag-usapan naman natin kung bakit uh, may mga nag-upgrade, may mga nagda-downgrade. Yan. Bakit nag-upgrade or bakit nagda-downgrade ang isang motoristang kagaya natin, um, mga kagaya natin na mahilig magmotor. Yun. Uh, well, based on our experience naman, yes, nakapag ano tayo, nakapag-upgrade <laughs> and then nag-downgrade. <laughs> So, pwede kong mai share ang mga naranasan ko or naramdaman ko about uh, upgrading and downgrading. Kung bakit ako nakapag-upgrade, bakit din ako nag-downgrade. Yan. Madaming ano eh, madaming factor tayong tinitignan kung bakit nagagawa yung mga ganong bagay. Pag-usapan muna natin yung nakapag-upgrade. Yan. Bakit ba tayo nag-upgrade? So yun, alam naman natin mga kagaya ko, or siguro kayo din, mga mahihilig magmotor. Uh, unang-una, makadaan tayo sa expressway na gamit lang ang motor natin, di ba? Parang childhood dream natin yun eh, yung makapag-expressway na gamit lang ang motor natin. Bukod doon, yung speed na hinahanap natin. Kung nakukulangan tayo sa mga lower C Cs natin dati, uh, nag-upgrade tayo just to experience uh, the speed, yung thrill na hinahanap natin. Siyempre, iba ang dating uh, mga lods kapag nakapag ano ka, especially sports bike. Yan. Pag nakapag-upgrade ka ng big bike tapos dumaan ka sa expressway, uh, masasabi ko sa inyo, solid yung pakiramdam, yung experience na yun. Ba, parang walang katumbas. Hindi naman natin pinopromote ang ano, ang racing-racing, especially dito sa Pilipinas. Meron tayong mga sinusunod na speed limit. Pero may mga araw na hindi natin maiwasan, no, na gusto natin ma-experience naman kung ano yung uh, pakiramdam.
ng mabilis ang takbo natin. Sabi, solid um, experience na yon. Kala mo lumilipad ka, ay mga ganun. Basta iba yung saya, iba yung dulot na mapagpatakbo ka ng mabilis tapos nasa expressway ka. Well, masaya talaga kasi nga childhood dream ko, uh, childhood dream ko yan, ang makapag-expressway. Ang motor natin dati, R C three ninety. Hindi siya ganun kataas or hindi siya ganun ka-upgrade. Yun yung mga ano eh, um, parang uh, kahit pa paano sabihin na natin budget-friendly na motor na pwede mong ipasok sa expressway. Hindi rin siya kasing tunog ng mga wong-wong. Eh yun pa, isa sa mga pangarap natin yun, mga wong-wong, mga ganun ang tunog. Pero uh, dahil ang gusto lang naman natin nung una is ma-experience ang expressway at bitin tayo sa budget, di ba? Kaya yun. Yan, dyan. Dyan ako dumadaan madalas kapag ano, pumapasok or umuwi. Less traffic, di ba? Yung dating minomotor ko na uh, Ilocos from uh, Q C, eleven hours, ten hours, twelve hours. Nakukuha lang natin ng seven hours, eight hours gamit ang big bike natin. Kasi nga, uh, expressway tayo. So yun, ang isa sa mga dahilan kung bakit tayo nag-upgrade. To fulfill our dreams, our, uh, our childhood dreams. Then, ayun, doon naman tayo sa downgrade. <laughs> Yeah. Bakit tayo nag-downgrade? Well, unang-una, <laughs> sa ang kadahilanan kung bakit tayo nag-downgrade mga lods ay tumatanda na tayo. <laughs> Hindi na natin kaya yung pangmatagalan na sports bike. Dahil na din sa traffic, syempre. Pero kung walang traffic, feeling ko hindi ko bebenta yung motor ko na yan. Uh, sumuko lang yung katawan ko dahil sa traffic. Uh, solid yung pagod kasi biruin mo naman from Batasan Hills Q C tapos papasok ka ng uh, Alabang. Ang tama sa katawan ko dati, palad, uh, braso, likod. Uh, well, likod, uh, given na kasi meron tayong uh, lumbar uh, issues. Madali tayo magkaroon ng ano, uh, lumbar sprain. Pero yun, kung wala lang traffic siguro, grabe. Hindi ko bibitawan yan si Saber. Tapos yun, kaya tayo nag-scoot uh, because of that uh, issue, no. Um, kagaya na ito. Um, first choice ko talaga is a Honda A D V uh, one sixty.
Baga parang approve na tayo. Uh, na C I na lahat-lahat yung mga magda-down payment na lang. Eh, na-offer sa atin to ng uh, pinagbilan din natin ng R C three ninety before. So yun, nung nakita ko parang love at first sight. Tapos review-review muna. Siyempre inalam ko kung may mga issues, um, kung sulit ba na bumili ng isang uh, Singaporean scooter or Singaporean bike na brand. Yan, Singaporean to. Um, brand niya is F K M. Um, model is uh, Venture A D V one fifty, yung standard edition. Uh, nakuha natin siya this April lang this year. And so far, yun, kung nakikita nyo naman, mas madalas itong gamit ko um, sa mga vlogs ko. Hindi ko pa nabebenta nun yung ano, yung R C ko eh. Parang recent ko lang siya nabenta. Parang last month, August or July. Nakuha ko to April. So yun, okay naman. Wala akong ano, wala akong masabi dito sa ano, nakapag-upgrade pa nga tayo ng ano eh, ng exhaust pipe, ng mga ilaw natin, and so far wala namang issue. Tumatakbo na tayo ng three thousand six hundred odo. Alaga lang din talaga sa ano, sa change oil of course. Uh, mga C V T cleaning yan, mga airbox. Tapos dapat solid lang yung nilalagay mong langis at gasolina yan. ninety-five octane lang tayo. Although recommended naman is at least ninety octane, no? Pero uh, eh, subok na natin <laughs> ninety-five octane eh. Ba sa mga lahat ng bikes natin, yun ang gamit natin ano eh, gasolina. And then Motul, Motul yung langis natin dito. Um, nag-downgrade tayo dahil nga doon, uh, pagod. Um, eh, kasunod na din doon, syempre yung budget. Iba ang ano guys, ang mga lods. Iba ang gastos pag nasa ano ka, higher C C or lalo na sports bike, uh, mga motor. Magugulat kayo, isang pirasong ano lang, signal light, walang hundreds doon. <laughs> Puro thousands. <laughs> Grabe yan. Tapos magpapa-change oil ka. Dalawang libo, two plus, two four ata yung binabayaran ko dati, kasama na yung labor. <laughs> Eh dito, magkano lang ano natin dito? Gastos natin dito.
Ayan, satisfied naman tayo sa motor natin. Kaya pa rin niyang ibigay yung ano, yung tipo natin na takbuhan. Although super downgrade, syempre eh. Iba ang takbo ng ano eh, iba ang speed ng uh, big bike. Pero yun ang dahilan kung bakit tayo nagda-downgrade. Uh, yung iba, um, hindi ko sure kung ano yung dahilan nila, pero feeling ko uh, yun, isa sa mga factor is yung pagod. And then sunod na lang din yung mga ano, yung gastos syempre. Especially sa mga kagaya natin na, na simpleng empleyado lang. Then, pero gusto ko pa rin bumalik sa ano, uh, sports bike. At least um, makabili tayo ng isa pa na sports bike para may pang ano pa rin tayo, expressway gaming. Sobrang na-miss ko mag ano, mag uh, mag-travel, um, tapos dadaan ka ng expressway. Less traffic pa rin talaga, kagaya ng recent na gala natin sa Batangas. Kapag expressway ka, eh, at least two, three hours. Pero dahil nag, uh, naka lower C C tayo, bayan-bayan siya guys. So yung ano, uh, yung two or three hours na dapat na uh, takbo mo or na haba ng biyahe mo is nagiging times two siya dahil sa bayan-bayan. Uh, lahat ng traffic nasa iyo na, isalo mo lahat ng traffic. Pero yun nga, hindi ka nga lang pagod. Yun ang maganda doon. Uh, syempre, especially scooter yung gamit mo. Uh, hindi ka ngalay, um, pati back ride mo hindi rin uh, ngalay kasi uh, yun nga, hindi siya nakasubsob. Tapos may box pa to, so pwede siyang sumandal. May lagayan siya ng gamit. Unlike before, kung makikita nyo yung mga dating videos natin, grabe. Saludo din ako kay Esme. <laughs> Grabe, dala-dala niya buong ano, buong gamit natin kapag nagka-camping tayo. Like yung tent, um, yung airbed, lahat gamit, mga damit, mga ganon. Solid, kung alam nyo lang kung gaano kabigat yun. Sinubukan. <laughs> Ako yung nagbubuhat kapag ano na, hindi kami bumabiyahe. Pero pag bumabiyahe, grabe. Marami ang bilib sa kanya ng mga tropa natin eh. Dahil sa ginagawa niya na nakakaya niyang buhatin. Bumabiyahe tayong kasapsapan ng ilang oras. Diba? Ilocos, yan, mga ganon. Baguio, yan. <laughs> Mga biyahe natin dati.
So, kinakaya niya yan. So, yun nga. Uh, those are the reasons uh, why uh, we are upgrading and we are downgrading our bikes. Kayo mga lods, uh, share nyo naman kung ano, um, bakit kayo nag-upgrade or bakit kayo nagda-downgrade. Uh, para share din natin yung mga experience natin. So yun, uh, mga lods, let me know in the comment section uh, what are the reasons why uh, you are upgrading your bike or uh, why you are downgrading. Uh, yan, muli, uh, samahan nyo ako sa aking biyahe pa uwi. Again, this is d three N L O G S. Ride safe, stay safe. Ciao!
Check, check it out.